Walang nag-overweight, parehong disiplinado. Kapwa pasok po sa weight limit ng Super Bantamweight one twenty-two pounds sa maglalaban bukas na sina Undisputed Super Bantamweight Champion Naoya the Monster Inoue na tumimbang ng one twenty-one point eight pounds at Ye Joon Kim na tumimbang naman po ng one twenty-one point seven pounds para sa kanilang bakbakan bukas. Wala rin po masyadong naging trash talk ano ang asan sa naging weigh-in. At ito nga po si Ye Joon Kim na may kartadang twenty-one wins, two losses, two draws with thirteen knockouts ay susubukan pong agawin ang undisputed title ni The Monster Naoya Inoue. Kahit pa dehadong dehado sa laban. Pero speaking of dehadong dehado, dehadong dehado po si Bruno Surace ng kanyang in-knockout si former world champion Jaime Munguia noong Disyembre. At dahil nga po sa upset na pagkatalo na yan ni Jaime Munguia na may kartadang forty-four wins, two losses with thirty-five knockouts, eh mainit po ang balita ngayon sa mga sports news ng Mexico. Napapalitan na po ni Jaime Munguia ang kanyang trainer na si Eric El Terrible Morales at sasanib na po sa koponan ni Saul Canelo Alvarez upang matraining ng former trainer of the year na si Eddie Reynoso. Matatandaan kamakailan sinibak na rin ni Jaime Munguia bilang trainer ang dating trainer ni Manny Pacquiao na si Freddie Roach. At kapag natuloy nga po ang paglipat ni Jaime Munguia sa kampo ni Canelo Alvarez, ito na po ang ikalawang malaking pangalan ngayon na sumanib puwersa sa kampo ni Canelo Alvarez dahil kamakailan lang din po mga amigos na ipagsanib puwersa rin po sa kampo ni Canelo si W B O Lineal Super Lightweight World Champion Teofimo Takeover Lopez. At heto pa po ang isang rumors na kumakalat ngayon mga amigos. Since sa September pa po papatak ang sagupaang Terence Crawford at Canelo Alvarez kapag naisapinale, si Canelo Alvarez po ay magkakaroon pa rin ng assignment sa Mayo. So magkakaroon pa siya ng laban bago ang kanyang laban kay Crawford sa September. So ngayon upang maging active naman po itong si Terence Crawford at hindi kalawangin, eh mukhang kukuha nga daw po ng laban si Terence Crawford sa Mayo din. At ang napipisil po na kalaban ay walang iba kundi ang matinding gatekeeper, former world title challenger na si Sergey Derevyanchenko. Kilala si Derevyanchenko sa pagbibigay ng mga mahirap na laban kina Triple G, Carlos Adames at Jaime Munguia. Kaya sinasabing magiging magandang test ito para kay Terence Crawford sa super middleweight division. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.